Mga idol at kabayan, China iyak pa, B-52 Heavy Bombers ipapadala ng Amerika sa Pilipinas. Not just one, kundi dalawang beses pa para magsanay sa coastal defense exercise at counter-landing activities kasama ang mga fighter jets ng Philippine Air Force sa hilagang bahagi ng Luzon. Mga barkong pandigma ng US Navy, dala ang maraming sundalo ng Estados Unidos dumating na sa Pilipinas para sa Balikatan 2024. President Biden pinatunayan na Amerika ang maituturing na superpower sa mundo. Pinirmahan na ni President Biden ang nasa 95 billion US dollar na tulong militar para sa Ukraine, Israel, Taiwan at maging sa Pilipinas.
We don't walk away from our allies. We stand with them. That's what it means to be the indispensable nation. That's what it means to be the world's superpower and the world's leading democracy.
Isang maituturing na taga-suporta ng China sa Pilipinas, dating Gobernador Mamba, tinanggal bilang gobernador ng Cagayan. Ayon sa inilabas na disqualification order ng COMELEC, kakampi ng China tanggal na sa pwesto. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan? Aba, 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 Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na aktuhan ng China Coast Guard ang nagdadala ng mga tauhan ng Chinese Maritime Militia sa mga senador na ayaw pa ring maniwala na iba ang pakay ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Aba naman, buksan niyo ang inyong mga mata at tenga. China mas lalong mahihirapan na atakihin o sakupin man ang Pilipinas. US forces ipapadala sa Pilipinas. Ang isa sa pilit ginagaya, malakas at kinakatakutan ng China na bomber ngayon sa mundo. Ayon sa impormasyong inihayag ng observer sa X, lilipad ang mga B-52 Stratofortress sa Pilipinas bilang panghuling salvo sa kasalukuyang ginagawang Balikatan 2024 sa bansa. Nako China, siguradong iinit na naman ang ulo nila dahil hindi lamang isang pagsasanay ang gagawin nito mga kabayan kasama ang Philippine Air Force, kundi dalawa pa. Lalahok ang B-52 Heavy Bombers sa Coastal Defense Exercise at Counter-Landing Activity sa hilagang bahagi ng Luzon. Nauna nang nagsagawa ng aerial patrol ang B-52 Heavy Bombers ng Amerika at FA-50 fighter jets ng Pilipinas noong Pebrero, kung saan ipinakita ang lakas at kakayahan ng Estados Unidos na maabot at magbigay ng seguridad sa kaalyado nito, ang Pilipinas. Ang B-52 ay ginagamit sa strategic attack, close air support, air interdiction, offensive counter-air at maritime operations. Kaya nitong maglunsad ng nuclear at conventional weapons sa kalabang bansa kung kinakailangan. Balitang balikatan pa rin tayo mga kabayan, nasa bansa na ang unang mga barkong pandigma na ipinadala ng Amerika sa Pilipinas para sa Balikatan 2024. Ang USS Somerset LPD-25, isang amphibious transport dock, kaya nitong magsakay ng 800 mga sundalo at apat na Chinook helicopter o dalawang MV-22 Osprey. Kasama nito ang USS Harper's Ferry LSD-49, isa ring dock landing ship na kayang magsakay ng nasa mahigit 500 mga US Marines. Amerika ipinakita na sila lang ang tunay na superpower. Sila lang ang may kakayahan na magbigay suportang militar sa mga kaalyado at partners nito na hindi kayang gawin ng China, Iran, Russia at maging ng North Korea. Pangulong Biden pinirmahan na ang tulong militar para sa Ukraine, Israel, Taiwan at Indo-Pacific region kasama na ang Pilipinas.
We don't walk away from our allies. We stand with them. That's what it means to be the indispensable nation. That's what it means to be the world's superpower and the world's leading democracy.
Isa sa mga taga-suporta ng People's Republic of China sa Pilipinas, tinanggal na sa pagiging public servant sa Cagayan. Ginulat ng Commission on Elections o COMELEC ang nakaupong gobernador ng Cagayan na si Manuel Mamba. Sa desisyon na inilabas nitong ika-24 ng Abril taong kasalukuyan, diniskwalipika ng COMELEC First Division si Mamba dahil sa paglabag sa Section 2 at 13 ng Resolution Number 10747 kaugnay sa Section 261 ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa pag-release, pagbayad at paggasta ng mga pampublikong pondo para sa anuman at lahat ng uri ng pampublikong gawain mula ika-25 ng Marso hanggang ika-8 ng Mayo taong 2022. Idineklara din ng COMELEC sa kasalukuyang desisyon na bakante ang posisyon ng gobernador ng Cagayan at ito ay automatikong pupunan ng kasalukuyang vice-gobernador ng Cagayan alinsunod sa batas. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, pabor ba kayo sa naging pasya ng COMELEC kay dating Gobernador Mamba sa kabila ng hindi magandang ipinakita ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea? Mas pinili pa nitong palakasin ang kanyang relasyon sa People's Republic of China. Isa rin siya dati sa mga humaharang o hindi pabor sa pagtatayo ng EDCA sa Cagayan. Ngayong wala na sa poder si Mamba, siguradong mahihirapan na ang People's Republic of China sa mga plano nitong mapalawak ang impluwensya nito sa mga kapwa nating Pilipino sa Cagayan. Pilipinas nagsagawa ng resupply mission sa Recto Bank. Walang Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia na humarang sa mga barko ng Pilipinas. Siguro ito ay dahil alam nilang nasa paligid lang ang mga barko ng Philippine Navy at US Navy, lalo't merong balikatan exercise na ginagawa ang magkaalyado sa bandang Palawan. Pagdating sa lugar, nakita ng BFAR ang ilang nakatigil na mga Chinese Maritime Militia. Ang nakapagtataka, hindi naman nangingisda ang mga ito at parang walang tao. Namigay ang BFAR ng mga krudo sa mga mangingisdang Pilipino bilang bahagi ng tulong ng gobyerno sa kanila. Kinabukasan, dito na sumulpot ang Chinese Coast Guard 4202 at nag-deploy ng kanilang rubber boat. China nabisto, nakuha na ng video ng mga Pilipino ang pagdala ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard sa Chinese Maritime Militia vessel habang isinasagawa ang resupply mission ng BFAR sa Recto Bank. Isang patunay mga kabayan, nakasabwat ng People's Liberation Army Navy at Chinese Coast Guard ang mga Chinese Maritime Militia. Nakita rin ng BFAR ang kaduda-dudang itinambak na lupa o mga patay na coral sa lugar. Posibleng meron na namang binabalak ang China sa Recto Bank na bahagi ng nasasakupan ng Pilipinas na mayaman sa oil at gas.
Laban Pinas.